Kamusta mga kaibigan? Um, simulan natin na tong talakayan tungkol sa isa sa pinakamalungkot at nagpapaantig na panayam ni Kim Atienza tungkol sa huling usapan niya kasama ang anak niyang si Emman.
Mhm, tama. Ano nga ba talaga ang nangyari sa huling pag-uusap nila at paano niya ito isinabuhay sa kanyang mga salita?
Alam mo, nung ilang araw pa lang mula nang pumanaw si Emman sa Los Angeles, um, si Kim ay diretsong naglahad ng damdamin niya. Sabi niya, "Emman did not die in vain." Ito ay sobrang bigat ng pahayag kasi um, pinapakita nito kung gaano kahalaga ang alaala niya at ng mga pinagdaanan ni Emman.
Yeah, tama. Napakainit at parang sobrang emosyonal nga ang tono, lalo na sa pagbanggit niya na everything's planned by the Lord. Ano sa tingin mo ang ibig iparating niyang mensahe?
Hmm, ganon. Para sa kanya, kahit na gaano kalupit at masakit ang pangyayari, may malalim na kahulugan na nakakabit. Yung pananampalataya niyang uh, kahit na sa gitna ng trahedya, may rason at uh, may pagkakaayos ang lahat. It's like, um, kahit pa tila walang pag-asa, may liwanag pa rin sa dulo ng madilim na daan.
Mhm, makaluluha nga. Medyo nakakagulat rin pakinggan na kahit na ayon sa mga report, alam nilang may mga problema na si Emman, na nga pala may text siya kay nanay na may emergency siya at kailangan umalis para sa therapy center. Paano kaya nakaapekto yon sa kanilang buong pamilya?
Oo, talagang um, malaki ang epekto nito. Ayon sa panayam, sinabi ni Kim na simula pa noon, nakita nilang may problema. Nakakabahal din isipin na, um, nagpadala pa siya ng text kay mommy. Eh, um, naiba talaga ang ibig sabihin nun. Kasi, kahit na umasa silang kaya pa raw ni Emman ng sakit, um, hindi nila inaasahan ang biglang pagkawala.
Mhm, nakakalungkot talaga. Napansin ko, sinabi ni Kim na I was in the Philippines and Feli was in Florida noong nagkaroon ng emergency. Parang, um, nagpapakita ito kung gaano kalayo ang distansya at communication gap nila sa mga oras ng krisis. Tama ba?
Oo, tama. Kahit na nasa magkahiwalay na lugar, um, pinag-isa sila ng malalim na pangamba para kay Emman. Hindi madali ang uh, pagharap sa ganitong sitwasyon, lalo na habang halo-halong emosyon, takot, lungkot, at pangamba.
Yeah, mahirap talagang ganun. Pero may isa pang aspekto na um, mahalagang pag-usapan. Yung advocacy ni Emman tungkol sa mental health at um, ang kanyang openness sa pagbahagi tungkol sa kanyang pinagdadaan.
Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng pagbabahaging yon?
Talagang ah, napakahalaga nun. Alam mo, um, si Emman ay palaging ipinapakita ang kanyang makulay na mukha kahit na um, may mga bagay siyang pinagdadaanan. It's like she was trying to uh, bring awareness at, you know, be an inspiration sa ibang tao. Kasi kahit na nahirapan, sinubukan niyang sabihin, huwag kayong magpa-depress.
Mm, magandang punto yan. Pero may mga nagsasabi rin na baka um, sobrang pagiging bukas ni Emman ay nagdulot din ng pressure sa kanya. Hindi mo ba nakikita um, na maaaring mas lalong pahirapan ang sitwasyon?
Hmm, tama ka dyan. I mean, it's a double-edged sword. Minsan, ang pagbubukas ng sarili sa social media ay pwedeng maging paraan para maibsan ang damdamin, pero minsan naman, um, ito ang nagdudulot ng karagdagang stress lalo na kung may mga negatibong komento. Kasi nga, sabi ni Kim, I was reading all the comments at ah, kahit na pinili niyang tumuon sa mga magagandang mensahe, hindi mawawala ang bigat ng mga negatibong reaksyon.
Hmm, totoo nga, delikado rin yun. Sa mabibigat na sandali na yon, naisip mo ba kung gaano kahirap para sa isang ama na umasa na hindi mangyayari yon sa kaniyang anak? Paano naging ganon ang takbo ng kanilang paniniwala?
Oo, sobrang hirap nga. Sabi ni Kim, bawat araw, um, siya ay nagdarasal na wag na sana um, nangyari ito. Nakakalungkot isipin na kahit gaano pa siya maningning sa pananampalataya, um, hindi niya napigilan ang kaganapan. It's like, uh, even with all the prayers and hope, may mga bagay pa ring hindi natin kayang kontrolin.
Mhm, deep talaga. Isa pa, nakapagtataka kung paano niya hinaharap ang himagsikan ng emosyon matapos ang pangyayaring yon. Tulad nga ng sinabi niya, "Grief comes in waves," na um, nagpapahiwatig na kahit mukhang ayos-ayos ka, sa isang iglap, bumabalik muli ang sakit. Ano sa tingin mo dito?
Totoo yan, sobrang relatable yon. Kasi um, ang pagkawala ng anak ay parang isang sugat na kahit matagal mo na itong sinisikapan pagalingin, minsan bigla na lang itong magmulat ulit, parang uh, sudden flashback ng sakit. Ngayon, kahit sinasabi ni Kim na okay ako ngayon, alam mo na yon, um, hindi pa siya tapos sa pagdadalamhati.
Yeah, kasi parang um, ang sakit na yon hindi agad nawawala kahit na magpakatatag ka. Gayon din, naisip ko may mga nagsasabi na um, hindi dapat masyadong makita sa social media ang ganitong mga emosyon, pero sa pati na rin, umaasa naman tayong ah, magbigay ito ng inspirasyon sa iba.
Paano mo nakikita yon?
Well, um, ito ay balance din talaga. On one hand, nakakatulong ang social media sa pagbabahagi ng mga karanasan at sa paglikha ng koneksyon, pero uh, ito rin ay pwedeng maging dahilan ng sobrang exposure sa mga hindi kanais-nais na feedback. Sabi ni Kim, may mga kaibigan siyang nagsabing huwag kang tumingin, pero personally, um, binabasa niya ang mga posts dahil nakikita niyang maraming buhay ang naaantig.
Hmm, may punto ka dyan. Napansin ko rin sa panayam, um, nang pag-usapan ang pagkakaroon ni Emman ng P T S D, isang napakasensitibong usapin. Ano sa tingin mo ang papel nito sa kabuuan ng kanyang karanasan?
Ang usapin ng P T S D ay malaking factor talaga kasi um, mula pagkabata ay uh, sinalanta na siya sa hindi magandang karanasan. Sabi ni Kim, may mga therapy sessions siya at nakipag-usap sa mga psychologist na nagsabing um, iyon ang dahilan ng kanyang nararamdaman. So para sa akin, uh, ito ay nagbigay ng perspektibo kung bakit kahit na lumalabas siya sa social media at parang masaya, may malalim siyang mga pinagdadaanan na hindi madaling makita sa labas.
Mhm, tunay nga yan. Naiintindihan ko nga um, na minsan, kahit tila kayang harapin ng isang tao ang mga problema, may mga bagay talaga na nakatago sa likod ng kanyang ngiti. Lalo na sa kaso ni Emman, na kahit na public figure siya, um, may mga dark na bahagi ang kanyang buhay.
Eksakto, parang uh, kahit gaano ka pa kasikat, may mga personal challenges pa rin. Hindi nga, um, hindi biro ang lumaki sa ilalim ng spotlight at sabay na pinipilit maging matatag kahit ano pa man ang mga pagsubok.
Hmm, talagang nakakahiya. Hindi ko rin maiwasang isipin kung paano tinanggap ng ibang miyembro ng pamilya ang pagkawala. Nabanggit ni Kim na sobrang lakas ng loob ni Feli at pati na rin ang kanilang anak na sina Jose at Eliana, um, na nagbigay tulong sa pag-aayos ng mga papeles at iba pang detalye. Ano sa tingin mo, paano nakatulong ang pagkakaisa ng pamilya sa ganitong kalungkutan?
Eh, um, napakalaki ng papel ng suporta ng pamilya. Kahit na ang sakit ay nakakaubos, ang presensya at tulong ng mga mahal sa buhay ay parang uh, nagbibigay ng sandigan. Ibig sabihin, kahit napakatindi ng lungkot, may mga taong handang sumalo sa'yo. Para kay Kim, um, sinasabing, I raised very strong kids. At tama nga yon.
Yup, tama yan. Napakalalim talagang pag-uusap na to. Pero, um, may mga bahagi ring nagbigay pansin kung paano nag-react ang mga netizens sa nangyari.
Ano ang masasabi mo tungkol sa mga reaksyon sa social media, lalo na yung halo-halong comments mula sa iba't ibang bahagi ng mundo?
Hmm, yeah, interesting yon. Sabi ni Kim, nakikita niya na kahit sa kabila ng lahat, um, may mga taong naaantig at naaapektuhan kahit na nababasa niya ang mga negatibo, um, pinipili niya rin na ituon ang pansin sa kabutihan. It's like, um, may halo-halong emosyon, pero sa dulo, yung little kindness na uh, hatid ng mga mensahe ng suporta ay nagbibigay ng konting ginhawa sa kanya.
Mhm, nababahala ka rin, di ba? Oo naman. At um, hindi ko maiwasang isipin paano nakakaapekto ito sa paraan ng pagproseso ng grief ng isang magulang. Kasi sa isang banda, may comfort, pero sa kabila nito, um, may patuloy na pag-aalala.
Tama ka dyan. Para kay Kim, kahit na sinisikap niyang itago ang matinding lungkot sa harap ng kamera, um, alam niyang may mga sandaling hindi niya na kayang itago yon. And that's why he mentioned na grief comes in waves. Minsan, parang okay lang, pero saka um, bumabalik ulit ang bigat ng sakit.
Mhm, grabe talaga, sobrang pahirap yun. May punto din na um, minsan may mga taong nag-iingat sa social media para hindi na mas lalo pang lumala ang kanilang emosyon. Pero si Kim ay um, nagbabahagi ng kanyang nararamdaman bilang isang paraan ng paghilom. Ano ang masasabi mo tungkol doon?
Oo, parang ah, may dalawang mukha yan. Sa isang banda, protection chin para sa sarili, pero sa kabilang banda, um, pagkakataon ito para makabigay inspirasyon at tulong sa iba. Siguro, sa kanyang pagbabahagi, um, nagbigay din siya ng boses sa mga nahaharap sa ganitong sitwasyon na hindi sila nag-iisa.
Mhm, importante talaga yan, lalo na ngayon. Sabi pa ni Kim, may dahilan, at ang dahilan ay maganda. Alam mo, parang um, ganun siya naniniwala na sa kabila ng sakit ay may pag-asa. Pero may mga nagsasabing, um, baka may simpleng paliwanag lang ito at hindi ito sapat para palubag-bulagan ang napakalalim na sugat ng pagkawala ng anak. Ano sa tingin mo?
Alam mo, valid din ang obserbasyon na yan kasi kahit na may pananampalataya, um, hindi talaga matatanggal ang sakit. Pero perhaps it's like a coping mechanism, um, isang paraan ng paghanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Hindi ito nagpapawala ng sakit pero nagbibigay ito ng kaunting kapayapaan sa kabila ng lahat.
Mhm. Totoo yan, kahit ang pananampalataya ay hindi ganap na nakakabawi sa pagkawala. Napakamakapangyarihan talaga kapag pinagsama ang personal na karanasan at paniniwala. Siguro, um, hindi madali para sa mga nakakaranas ng ganitong kalungkutan na makita na kahit may mga negatibong aspeto, may mga taong nakikita pa rin ang kabutihan sa kanilang anak.
Oo, um, sakto ka. Yung mga mensahe ng kabutihan sa social media kahit na halo-halong reaksyon ay nagpapakita na marami ang naaantig. At iyan, um, ay isang patunay na kahit na pumanaw si Emman, um, patuloy pa rin siyang nabubuhay sa alaala at impluensya niya.
Mhm, nakakaantig talaga. Sa huli, habang patuloy na hinaharap ng pamilya Atienza ang kalungkutan, um, ang mensahe ni Kim ay nagpapaalala sa atin na kahit sa gitna ng trahedya, may pag-asa at um, may kahalagahan sa bawat buhay na nawala. Anong masasabi mo sa huling mensahe ni Kim?
Para sa akin, um, sobrang makapangyarihan ito. Sinisikap niyang hanapin ang uh, kahulugan sa likod ng lahat at kahit na masasakit, um, sinuotin niya ang pananampalataya. Everything's planned by the Lord. Parang um, ito ang nagbibigay sa kanya ng konting ginhawa sa kabila ng matinding pighati.
Mhm. Talagang kahit pumutok ang mundo sa paligid mo, may mga salita pa ring nagbibigay liwanag sa dilim. Ngunit, um, hindi rin natin maikakaila na ang mga pangyayaring ganito ay nagpapakita kung gaano kahirap ang laban sa depression at um, mental health issues sa mga kabataan. Ano sa tingin mo ang dapat matutunan ng lipunan dito?
Importante ito para mapalawak ang usapan tungkol sa mental health um, na kinahaharap ng maraming kabataan. Dapat tayong maging bukas sa pag-uusap tungkol dito at uh, suportahan natin ang mga programang makakatulong sa pagbibigay ng tamang tulong sa oras ng pangangailangan. Kasi um, hindi biro ang mga ganitong laban.
Mhm, tama ka diyan. Sa pagtatapos, um, kahit na napakalungkot ng kwento, may liwanag pa rin sa pagsisikap ng pamilya na yakapin ang kanilang pananampalataya at magpatuloy sa buhay, dala ang alaala ni Emman. Maraming salamat sa pagtalakay na to at sana'y makapagbigay ito ng inspirasyon at pag-unawa sa mga nakakaranas ng kahalintulad na hamon.
Oo, ang pag-usap na ito ay um, paalala na kahit sa pinakamadilim na sandali ay patuloy ang pag-asa at pagmamahal.
Hangad natin na lahat, lalo na ang mga nasa gitna ng ganitong pagsubok, ay makahanap ng liwanag.
Mhm, tama. At yun mga kaibigan, sana ay may matutunan tayo sa kwento ni Kim Atienza at um, kay Emman, hindi lang tungkol sa kahalagahan ng mental health, kundi pati na rin um, ang kahalagahan ng pagmamahal at suporta ng pamilya.
Salamat sa pakikinig at mag-ingat tayong lahat. Hanggang sa muli, um, panatilihin ang pag-asa at pagmamahal sa bawat araw.
Mhm, yeah, ingat kayo.